Sa taong ito, wala man ang inaabangan na Imbayah Festival ng Banaue, ay mayroon naman isang makasaysayang kaganapan sa munisipalidad na ito, ang kauna-unahang founding celebration ng munisipalidad ng Banaue. Mula May two hanggang May eleven, twenty twenty-four, ginunita ang founding celebration ng Banaue, Ifugao, na naglalayong magbigay pugay sa mga nakaraang alkalde nito, maitala ang political history ng munisipalidad at maituro ito sa mga susunod na henerasyon. Bilang ang Banaue ay isa sa mga pinakaunang naitatag na bayan sa Ifugao, kaakibat ng selebrasyong ito ay ang mabusising pananaliksik sa iba't ibang mga historical documents ukol sa pagkakatatag ng Banaue, na humantong sa taong nineteen oh one. Kaya naman, ngayon twenty twenty-four, ang ika one hundred twenty-three na taon mula noong itatag ang bayan ng Banaue.
So we come up into this idea to trace the history so that the people of this municipality would know its history, because history would define how people evolve, how leaders evolve. And it's not founding anniversary because we have not yet uh, researched the actual month and the actual date, but it is only the year that it was found out. Thus, we put it as a celebration.
Ang nagmistulang highlight ng main program noong Sabado ay ang pagbibigay ng parangal sa mga nakaraan at kasalukuyang alkalde ng Banaue. Karamihan ay tinanggap ng kanilang mga kamag-anak at representatives. Prinesenta rin sa publiko sa unang pagkakataon ang minumungkahing opisyal na Banaue Hymn. Dumalo rin sa selebrasyon si Harvey Chua, asawa ng yumaong photographer na si John K. Chua. Maaalalang si John K. Chua ay isa sa mga tanyag na photographer sa bansa na nagtampok ng kultura ng Banaue sa kanyang mga kuha noong dekada setenta. Sa loob ng mahigit isang linggong selebrasyon, iba't ibang aktibidad ang ginanap na nagpamalas di lamang sa kultura at tradisyon ng Banaue, maging sa makabagong pamumuhay nito. Gayunpaman,
That is why you have not seen uh, other ethnic events, because I reserved that for the Imbayah Festival. Yun po ang pagpakaiba. Ang susunod po, mas marami po ang ethnic events, cultural events to be presented during the Imbayah, because Imbayah is celebrated every after three years and the founding celebration is celebrated every year.
Sa ngalan ni Peach Claire Stillay, Jimmig Malingan para sa Herald Balita.